Karong adlaw is mag-ilis ko og beddings para sa brooding pen. And as usual, wala ko laing gamiton nga beddings kundi rice hull lang. 2 sacks of rice hull. Akong gipanguha ang mga daan nga beddings, gilimpyuhan, gi-sprayhan og disinfectant para mamatay ang mga bakteryas. Giilisdan nako og bag-o ug ipasulod na ang mga 1 month old and 3 weeks nga mga piso. And goods na na siya, mga paps. So tara, ubani ko ninyo karon adlaw. Alright, so what is up, mga paps? Maayong adlaw sa inyong tanan diha and we are back again sa atoang YouTube channel for an update regarding sa atoang mga heritage chicken. So as you can see, mga paps, naa ta diri mismo sa rice milling, magkuha ta og rice hull nga mao'y atong gamiton as beddings para sa atoang mga 1 month and 3 weeks old na mga manok. So bali, 2 sacks of rice hull lang atong nakuha karon, which is goods na ni siya for 1 month consumption kay twice a week ra, twice a month man ta magailis, and then by doing so mas mapalesen nako ang moisture sa ilahang beddings nga hinungdan, no, nga mao'y makapasakit sa ilaha, maluya kay naa man gud tong mga hugaw nila dira mismo sa ilahang beddings. And pwede pod nga mawala ang kainit mismo sa rice hull tungod sa ilahang hugaw. But again, daghan kaayong mga klase sa beddings nga pwede natong gamiton sa atoang mga manok, especially na gyud sa mga day-old chicks, no, nga kinahanglan na sila og kainit sa ilahang lawas. Pero of course, nagadepende gihapon na siya sa atong mga backyard or chicken raisers kung unsaon nila paggamit. Okay, unsaon nila pag-apply and when sila mag-ilis. So mao na ang pinaka-importante diha, mga paps, no, nga ma-maintain ang security sa manok or piso. So saludo kay ko sa mga expert na nga mga chicken raisers diha, no. Kay kahibalo na gyud sila kung unsa ilahang buhaton. So alright, so ana na ta diri kan sa atong brooding pen and sa dili madugay ato nang sugdan ang atong pagpanglimpyo. Okay, so kaning niya, mga paps, kaning mga ginamitan nato nga rice hull. Ayaw lang po ninyo basta-basta ilabay, no? Tungod kay gamit kay ni siya sa ato ang mga pananom, no, which is a source of organic fertilizer. So kung mahilig man gani magtanom, ayaw gid ninyo ilabay lang, no. So ang kinahanglan nato buhaton di, mga paps, para mas ma-activate nato ang iyahang purpose sa Maatong mga tanom is kailangan na nato ni siya ibuwad sa init, 2 to 3 days, basta babad na siya sa init. Then pwede na nato siya i-mix sa soil and then tanawman. So tungod kay ang katong mga hugaw nga anaa didto sa rice hull is na compost na to siya, which is basta nindot ni siya mga paps, no. Okay, try lang ninyo kapag kanaa mo yung mga ingani, so ayaw ninyo sayangin. Og mao ra to mga paps, daghang salamat sa inyong pagtanaw and we'll see you on our next upload. Salamat, bye-bye.